For today's video, ito na po ang pampitong pabahay ni Mr. G, no? Pampitong pabahay ng Team Kalingap Zamboanga del Sur. At ito po, tayo po ang maghahatid doon. Ito na po yung mga materyales na gagamitin sa pampitong pabahay ni Mr. G at ng Team Kalingap ng Zamboanga del Sur. Dadalhin na po natin ngayon doon sa ginagawang pabahay, no? Salamat po sa sumusuporta po dito sa Team Kalingap ng Zamboanga del Sur. Ma'am, maraming maraming salamat. God bless po sa inyo, ma'am. Good health and mabuhay po kayo. Tara, ihatid na po natin ang mga materyales doon. Ito na po yung update sa ginagawang pabahay ni Mr. G, no? At ng Team Kalingap Zamboanga del Sur, pampitong pabahay sa Mindanao. Wow, salamat to, salamat dito mismo sa Zamboanga del Sur ang pampito. At ito na po ngayon, ano, ito na yung mga kinakarga nating materyales para po dito. At nagpapasalamat po tayo sa mga sponsor na walang sawang pagsuporta dito sa adhikain ni Mr. G na makatulong sa mga nangangailangan. At kasakasama din natin si Jason Katambay, si Boy Gahi, at si Mr. G andoon. At ito na, no? Malaki rin pala. Ano size ito?
Jis, jis.
Wow, jis jis. Wow, ang laki rin pala, ano? Nice. Walang hanggang pasalamat talaga sa nag-sponsor para sa pabahay na ito. At may bago na namang matayuan ng bagong bahay. Ito po yung napabahayan nito at tatanong po natin kung kumusta. Bay, kumusta ang ano, bagong bahay na ngayon?
Okay na, malapit na mong human.
Malapit na matapos, no?
Oh.
So, excited na kang mo balhin ani?
Excited na kayo. Kay guba na kayo malayo dito pikas.
Ito si Genesis, no, ang pangpitong napabahayan ni Mr. G dito at ng Team Kalingap Zamboanga del Sur. At papasalamat din po tayo sa sponsor na walang sawang pagsuporta po dito. At ano sasabihin natin sa sponsor?
Ate Nancy, maraming salamat po nga bahayin mo kami. Luma ng bahay sa mo dito. Patulog na migtarong. Hindi na may maulanan pod. Salamat kayo, Ate Nancy.
Ayan po, ano, at kusa rin po siya tumutulong dito para mabilis matapos ang pagkagawa ng bahay. At ngayon kakausapin po natin si Mr. G at ito na po siya. Dol, Mr. G, no?
Kumusta at panibagong achievement na naman ang nagawa natin dito sa Zamboanga del Sur.
Oo, sobrang saya, no? Sobrang saya pala na makatulong, no? Hindi ko alintana yung aking kapansanan. So, sobrang saya na makatulong ka sa kapwa, no, na naghihirap. At siyempre, hindi ko yan magagawa kung wala din po kayo mga nanonood dyan. So, sana suportahan niyo po, i-share niyo po yung video na ito. Yan, yung mga video namin, no, para mas marami pa kaming magagawa ng ganito, no? Kahit mga simple, mga light materials dito sa probinsya, wala pong pinipili, no? Hindi po tayo namimili at siyempre yung mga binababahayan natin, kung ano man meron nila sila, tinatanggap po nila, no? So, maganda, maganda din po yung ating ginagawa. Hindi po yan easy lang na light materials na nagkakahalaga lang maliit na, pero malaki po yan, no? Malaking gastusin din po yan. So, yun nga, para magtuloy-tuloy po itong ating mga ginagawa, paki-share po ng ating mga videos, mga kasamahan ko din, ayan, kung napanood po ninyo dito, para mas lumawak pa. At maraming salamat sa mga sumusuporta at sumama sa atin dito sa paglingap sa mahirap.
Yes, congrats no. Pangwalong pabahay ng Zamboanga Congrats pala, pangpitong pabahay ng Zamboanga del Sur.
Pito pa, pito. Yes. Oo, ano pa yan? More pa. More pabahay pa.
Yes, salamat talaga sa mga nag-sponsor no, sa walang sawang pagsuporta.
Salamat sa mga sponsor.
Ayun, maraming maraming salamat no sa sponsor na walang sawang sumuporta po dito sa adhikain ni Mr. G na makatulong sa mga nangangailangan. God bless po sa inyo, ma'am. More blessings to come and good health.